Magandang umaga po muli sa inyong lahat, mga ka-FB, ka-Reels, at lahat ng ating mga ka-vlogger dyan. Ayan, mga papitos at mamitas. Once again, this is Lacostes Infinity. Ayan, magbabahagi na naman tayo ng ating kakaunting kaalaman sa ating pagluluto for today. Ayan, bago ko simulan ang lahat, nais ko muna magpasalamat sa ating mga followers and ating mga subscribers sa YouTube and Facebook na followers. Ayan, sa lahat po ng hindi pa nasusubscribe sa Inday Mama Vlog and nafa-follow kay Lacostes Infinity, please do follow and subscribe. So guys, let's start cooking! So ito na po guys ang lulutuin natin for today. My videos for today is dinuguan ng Kapampangan. So hindi po tayo pare-pareho ng version, kaya no bashing please. Ayan ang aking gagamitin. Gagamit po ako dito ng 1 kilo na ating kamyas. So ayan, kung ano sa English yan, kayo nang bahala. And then ito po, meron po tayo dito ng dinuguan. Ang gagamitin ko po sa aking dinuguan ay pata ng baboy. So ayan, isang pata po yan na buo, slice, no? Into cubes. And then meron po tayo dito ang gagamitin na sili. Ayan, ang ating bell pepper and pork cubes. Ayan, para mas lalong mas mapasarap ang ating timpla. So ayan ang ating panggigisa, bawang, sibuyas. Ayan, dagdagan po yan para mas masarap ang ating pagluluto. And then instead of salt, gagamit ako fish sauce and pampalasa, of course, ang ating mantika. No, yung ating bell pepper ay huwag mawawala. Ay, sorry, laurel. <laughs> I mean, no, not bell pepper, laurel. Ayan, pamali-mali na ang Lacostes Infinity nyo. <laughs> Di ba? Ayan, ang aga nagising at nagdududot-dot. <laughs> Oh, di ba? Nag-akyat-akyat. So guys, umpisa na natin ang pagluluto kung paano natin lulutuin ang ating dinuguan. So guys, eto optional lang yung ating kamyas, ano? Sa mga gustong gumamit ng kamyas, okay, fine. Pero sabi, mas masarap ang kamyas. Pero usually, ang ginagamit nila suka, ano guys? Pero ako kamyas. So, ang unang gagamitin natin dito sa ating kamyas, ayan, palalambutin muna natin, ano? At isasalang. Palalambutin muna natin siya. Hindi natin muna siya isasali doon kasi karamihan na nagsasali ng suka pagka medyo ano na, naluluto na. So, ayan. Isalang muna natin at lutuin ang ating kamyas. Palambutin muna natin yan. And then, ang gagamitin ko dito guys, magpa-pressure cooker na ako, no? Kasi ayan, sabi ko nga sa inyo, pag late na ako kapagluto, gumagamit na ako ng pressure cooker kasi itong pressure cooker natin mapapadali. Instead of 1 hour, magiging 45 minutes or more or less ang ating pagluluto. No guys? Pero mag-ingat-ingat lang sa ating pressure cooker. Ayan, delikadong gamitin ito. Kaya kailangan hinay-hinay. So, eto na nga, simulan na natin ang pagluluto natin sa ating pressure cooker. Una, gisa muna natin yung ating Maglalagay muna tayo ng mantika and then lulutuin muna natin at gigisa muna natin yung ating bawang sibuyas. So, eto na nga guys, mainit na yung mantika natin. Lalagay na natin yung ating bawang, ano? So, ere na nga po at nababrown na yung ating bawang. Isusunod na natin ang ating sibuyas, guys. Ayan. So, dagdagan lang ang ating bawang at sibuyas. Ayan, lagi ko sinasabi, yan ang magpapasarap sa ating niluluto. Ang maraming bawang at sibuyas, tipirin na na sa lahat, wag lang ang bawang at sibuyas. So, lantahin lang natin guys yung ating sibuyas. Ayan, kagaya nga na nasasabi ko sa inyo, ang paggagamit ng pressure cooker ay mag-ingat. And kasi advisable naman po ito sa mga working mom na mga nagmamadali, ang ating pressure cooker. Mapapabilis ang inyong pagluluto. So, ito na nga po, nalanta na yung ating sibuyas. Isunod na natin itong ating pata. Ayan, isang buo po yan, slice into cubes. So, halu-haluin lang natin hanggang mag-combine lahat yung ating ano at maglasa yung ating bawang at sibuyas sa ating pata. Ayan, papulahin muna natin guys. Palabasin muna natin yung mantika ng ating pata. Ang pagluluto ay kailangan masaya ka, happy ka, ano, para naman masarap yung ating niluluto. Kailangan na naka-smile ka dyan habang nagluluto, huwag nakasimangot, di ba? Para naman yung kakain ay ganahan. So, eto na nga guys. Ayan, medyo nagmantika na yung ating pata. Ay, ilalagay na natin yung ating mga pantimpla. So guys, nakalimutan ko lang <laughs> isabay yung aking ano, black pepper. Ayan, lalagyan natin ng konting black pepper yan para naman na medyo masarap. At may parang, ano ba tawag dito? May konting anghang. After nating malagyan ng black pepper, eto na yung ating pork cubes. Ilagay. And then guys, 5 tablespoon of fish sauce, patis, no? Para mas malasa, mas masarap. And then next, yung ating pampalasa. Ayan, lagay lang tayong pampalasa. Isunod na rin natin yung ating bay leaves, no? Para mabango. Ayan, may aroma. So guys, halu-haluin, haluin, halu, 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 haluin ang ating karne na may timpla. Ayan. Ayan, nahalo na natin guys. Ito na ngayon ang aking isang pitchel na tubig. Lalagyan natin siya. Palalambutin muna natin ang ating karne.
Haluin muna natin siya bago natin palambutin at takpan. Ayan. So, ayan. Okay na siya. Nahalo na natin. So, ito na ngayon guys. Tatakpan ko na siya. Ipe-pressure cooker muna natin ng hanggang 45 minutes or less. Ayan, natakpan na natin siya. Ayan, make sure yung ating pressure cooker ay naka-cover ng maigi at walang singaw, ano guys? And then, nakalagay itong bito-bitong to. Yan ang magpapalambot ng todo sa ating karne. So guys, next step na tayo. Ito na. Malambot na yung ating kamyas na pinakuluan. Huwag itatapon yung tubig guys. Yun ang ating isasabaw din mamaya para masarap yung pagkaasim, ano? Ayan. Hiwalay muna natin. Ayan. So, ayan na nga. Yung ating tubig na gagamitin mamaya. And then, ito na yung aking kamyas, no? Ang gagawin lang natin dito, guys. Ayan. Squeeze natin silang lahat. Ayan. Lusawin natin yung ating kamyas. Yan. 1 kilo po yung aking kamyas. Tingnan ko lang kung di mag-asim yan. Uy! So, ayan guys. Nalusaw ko na yung ating kamyas. Sama natin yung kaninang sabaw. Kasi yan, mas maasim, mas masarap. So guys, eto na nga yung aking, tapos na yung ating 40 minutes, 45 minutes. Tanggalin na natin yung pressure ng ating sinalang, pinalambot na pagdidinuguan. So guys, eto na nga. Natanggal ko na yung takip, no? Ayan. Ito yung aking niluluto. Malambot na siya. So, ito na nga guys, no? Napalambot na natin sa pressure cooker. Isasama ko na yung aking, ayan, dinunot na kamyas kanina. Ayan yung ating kamyas. Oh. So, ayan. And then, after that, isasama na natin yung ating, oh, di ba guys? Ito na ang ating dugo. Haluin lang natin siya. Ayan.
Ay, hindi, nalagay na po natin yung ating dugo. Takpan muna uli natin, pakuluin. Pakuluin muna uli natin ng mga hanggang 5 minuto. So, ito na nga guys, silipin na natin ngayon yung aking dinuguan. Tapos na yung 5 minuto, ano? So, ayan. Medyo malapot-lapot siya. And titikman natin siya ngayon kung saan siya kulang. Ayan. Okay na yung asim, pero sa alat, medyo kulang pa, no guys? Pag nagkukulang tayo, pwede tayong maglagay. So, ito, maglalagay ako ng isang kutsarang asin. Ayan. Haluin natin ngayon. Bango. And then guys, maglalagay ako dito ng isang kutsarang asukal. Para naghahalo yung tamis, sour, asim, at alat. So, ayan guys. Haluin lang natin. No? Mas masarap talaga yung kamyas. So, next guys, ilalagay na natin yung ating sili. Yan. So, ayan guys, luto ng aking dinuguan. Sana nagustuhan nyo. Ayan, kung nagustuhan nyo, please like and share, follow. Ayan, ang aking lutong bale Kapampangan na dinuguan ng pata. So guys, hanggang dito na muna yung aking pagvi-video. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, sa mga manonood at sa lahat ng mapapanood ito. Ayan, have a good day, have a good Saturday, everyone. God bless us all. Ayan, I always say this bago po ako mag-end. Don't forget, Mama Mary and Papa God loves us always as always. I love you all. See you on my next vlog and videos. Love you all.